Inilalatag na ni dating Senador Antonio Sonny Trillanes ang kanyang plataporma, makakaparehang vice-alkalde, kompletong lineup ng mga konsihal at mga kongresista sa plano nitong pagtakbo bilang alkalde ng Caloocan City.
Um, sa ngayon po, ang uh, plano is, of course, yung aming party list, ilalaban namin ulit, Magdalo Party List. Uh, ako personally, uh, the plan is to run for a local uh, local position as uh, mayor of Caloocan. Um, hindi pa formal yung announcement, but the, the plan is uh, is leaning towards that. Yes, sir.
Inaasahan na makakalaban nito ang kasalukuyang mayor ng lungsod na si Dale Gonzalo Along Malapitan, anak ng dating mayor at ngayoy kongresista ng unang distrito na si Oscar Oca Malapitan.
Ako, I was born and raised in Caloocan. Eh talagang sa twelve years na hawak nila itong Caloocan, um, talagang lumala yung sitwasyon. Dumami yung mahihirap, um, uh, sama ng uh, serbisyo. Um, so I believe uh, we can offer change to the people of Caloocan.
Idinagdag pa ni Trillanes na dumami anya ang mga mahihirap kaya naniniwala siya na may maiaalok siyang pagbabago sa mga mamamayan ng Caloocan.
Uh, grabe yung corruption sa Caloocan. Talagang napabayaan. Sa, sa Metro Manila, sa Caloocan na may pinakamaraming mahirap. At itong pamilya na namumuno doon ngayon, sila na yung namumuno for twelve years. Kumbaga, they have enough time to do something about it, but they did not. Tapos parami ng parami at uh, grabe pa rin ang uh, pangungurakot.
Sinabi pa ni Trillanes na parami ng parami ang mga mahihirap at grabe pa rin ang pangungurakot, lalo na't ang Caloocan anya ay halos pareho na sa dami ng populasyon ng Maynila at ikalawa sa Quezon City sa land area.
Especially Caloocan is a, a very big city. Almost equal na siya ng uh, population ng uh, Manila. Uh, kaya tapos second in terms of area sa Quezon City, no? Kaya I believe uh, it is a place, a position na we can make a difference in the lives of the people.
Hindi naman nababahala ang dating senador sa napapabalitang bumabaha na di umano ng pera sa lungsod upang manatili sa pwesto ang pamilyang Malapitan.
Naniniwala ako sa mga taga-Caloocan na hindi sila mabibili, no? Uh, hindi pera-pera, no? Ilang kasaysayan na napalitan yung Asistio, napalitan yung Malonzo, napalitan yung uh, Echiverri, despite the fact that they tried to uh, extend their hold in power. Pero hindi, no? So, naniniwala tayo na May ganon sa Caloocan. At uh, I will offer myself to them. Papakita ko yung mga plano ko para sa Caloocan. At the end of the day, nasa kanila yon. Kung bibigyan sila sa panandaliang kaligayahan, uh, kapalit ng pangmatagalan na kahirapan. So, it's up to them.
Ayon pa kay Trillanes, nagkausap na sila ni dating Congressman Egay Erice at tinutulungan siya umano nito at na magkasama sila sa darating na halalan.
Si Congressman Egay Erice um, has been helping me, so magkasama kami dito sa laban na ito.
Tiniyak pa ni Trillanes na magkakaroon na niya ng formal na pahayag ang kanyang grupo matapos ang planong pakikipagpulong sa mga makakaalyansa nila.
Uh, susubukan natin, no? Um, hindi tayo magkukumpiyansa dito, talagang liligawan natin yung mga taga-Caloocan. Titignan natin kung um, uh, tatanggapin nila yung uh, ating uh, programa at ipepresenta sa kanila. Hindi tayo necessarily optimistic, sabi natin, talagang gagawin natin yung ating uh, makakaya para makumbinsi sila na kailangan magbago ng direksyon ng Caloocan. Ang yung Malapitan naman, ang sinasabi nila, ang uh, ang source daw ng strength is yung pera. Ang tanong dito, saan ba nanggaling yung pera nila? Hindi naman mga negosyante yan. Mga politiko yan sila na magkakamag-anak. So saan galing yung pera? Galing sa kaban ng Caloocan. There will be uh, an appropriate announcement for that pagka formally na nalatag na po namin.
Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.